Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito na naman, ipapakita natin sa inyo ang natulungan nating isa sa madrasa sa Carmen, Cotabato na lugar ito ni admin natin dati sa head admin B R Rowena Isnaira. Nagpapatulong lumapit sa Q T O dahil yung madrasa sa kanila ay sobrang sirang-sira na at hindi na pwedeng gamitin. Kaya't hinanapan natin ng paraan, nagambag-ambag ang buong Q T O administration upang maisakatuparan ang kanilang hiniling na maipagawa ang kanilang madrasa upang magamit ito sa mga bata na nag-aaral doon dahil wala na silang maayos na mga rooms. Alhamdulillah, natapos natin ang kanilang madrasa sa pagtutulungan ng buong Q T O administration at sa mga kapatiran na nagbigay tulong, sadaka at zakat din. Pati ang kanilang masjid ay nabigyan din natin ng pintura, kaya nagbago din ang pintura ng kanilang masjid. Ito na ang natapos na madrasa nila sa pagtutulungan ng lahat at maraming maraming salamat sa tumulong, nag-ambag upang matapos natin ang project na ito. Inshallah, sa pagtutulungan ng lahat ay maipagpatuloy pa natin ang ating mga ginagawa na pagtulong sa mga madrasa, pagtulong sa mga kapatiran sa pamamagitan ng pag-share ng ating mga video, pag-comment at panonood din ng ating mga video. Please, i-follow nyo rin ako para na rin inyong sadaka at tulong sa akin upang kumita ang ating mga video. Maraming maraming salamat sa pag-support lagi sa ating mga projects. Maraming maraming salamat. Follow for more videos. And may Allah bless us always and every day.